For the game. Quiet first half. DiVincenzo from
Ang pahayag ni Draymond Green, yan ang ating pag-uusapan. So binulgar nga po ng Golden State Warriors ang kahinaan ng Sacramento Kings, mga kaibigan, nang talunin ng defending champion ng Kings sa Game 3. Nakita natin na hirap ang Kings na bumawi kapag mahawakan ng Warriors ang double digit na lamang sa second half, kung saan sinabi pa ng iilan na may daga raw ang Kings sa dibdib. Ibig sabihin talagang kabado ang Sacramento Kings sa playoffs at walang epekto na rin ang clutch ni De'Aaron Fox. Well, hindi naman siguro nalalayo ang sinasabi ng karamihang NBA fans para sa Kings dahil bagong salta pa lang nga po ang grupo sa playoffs, mga kaibigan. Bagaman ganun pa man, ay hawak pa rin sa ngayon ng Kings ang malaking advantage kontra Warriors kasi 2-1 ang standing nila ngayon. Ibig sabihin kailangan talagang itabla ng GSW sa 2-2 dahil kung matatalo sila sa paparating na Game 4 ay tiyak na mahihirapan ang Warriors na mag-recover, na alam naman nating lahat na hawak ng Kings ang home court advantage. Kayo, anong masasabi nyo dito? Mag-comment lang po. Samantala, dumako na rin po tayo ngayon sa pahayag ni Draymond Green pagkatapos ng malaking panalo ng kanilang team sa Game 3, mga kaibigan. Ayon kay Draymond dito ay kumbaga walang dudang bumilib na naman raw siya ni Stephen Curry na sa naging performance ni Steph sa Game 3 ay nagawa nga po niyang kontrolin ang buong game. Ani pa ni Dray dito ay talagang bihira lang daw tayong makakita sa liga ngayon ng katulad ni Steph, kung saan binanggit niya dito si LeBron James at Luka Doncic. Sila raw ay kakaiba sa lahat maglaro. Well, ito po ang naging pahayag ni Draymond Green.